Hello, ADET Storya. Ako nga pala si Ria, 27 years old, taga Cavite. Hindi ko akalain na aabot sa ganito ang relasyon ko sa sarili kong pamilya, lalo na kay Mama. Akala ko kasi, pag may trabaho ka na at nakatulong ka na rin sa bahay, mas magiging maayos ang lahat. Pero minsan, ang pera pala, siya ring dahilan ng pagkasira ng pamilya. Lumaki akong may paboritong anak si Mama at hindi ako yon. Si Ate Rica, 30 years old na ngayon. Siya ang golden child. Sa kanya lagi ang bago, cellphone, damit, sapatos. Ako, laging pangalawa. Laging okay na yan. Nung nag-college si ate, full support si Mama at Papa. Pero nung ako na ang mag-college, biglang wala ng budget. Kaya ayun, naging working student ako. Nag-aaral sa umaga, nagtatrabaho sa gabi. Hindi madali, pero kinaya ko. At sa tulong ng sarili kong diskarte, at ngayon ay maayos na ang trabaho ko. Fast forward sa ngayon, ikakasal na si ate this December. Siyempre, natuwa ako para sa kanya. Pero ito na ang nakakagulat. Kinausap ako ni Mama. Sabi niya, "Anak, kailangan nating tumulong para sa kasal ng ate mo. Gusto naming maging bongga kasi first wedding sa pamilya natin." At alam mo kung magkano ang gusto niyang iambag ko? 50,000. Akala ko nagbibiro siya. Pero seryoso pala. Ang sabi pa niya, "Alam kong kaya mo naman, may trabaho ka na. Hindi naman ito para sa iba, para sa pamilya mo rin ito." Hindi ko alam kung matatawa ako o maiiyak kasi kasal ni ate to, hindi sa akin. At 50,000 pesos, hindi biro yon. Sabi ko kay Mama ng diretsyo, "Ma, pasensya na pero hindi ako makapagbibigay ng ganyang kalaki. May ipon ako pero para yun sa sarili kong future at emergency." Biglang nag-iba ang tono niya. Parang ako pa ang masama. "Grabe ka naman, Ria, pera lang yan. Hindi mo naman madadala sa hukay." Sobrang sakit narinig yung galing sa sariling nanay. Simula noon, hindi na niya ako pinapansin. Pag sabay kaming kumakain, tahimik lang siya. Parang invincible ako sa bahay namin. Umabot ako sa punto na gusto ko na lang ibigay yung pera para matapos na ang issue, kahit alam kong hindi tama. Kasi minsan mas madali pang tumahimik kaysa makipag-away sa pamilya. Pero isang gabi, habang iniisip ko kung paano ko huhugutin yung 50,000, may tumawag sa akin, si ate. Tahimik lang siya sa una, tapos sabi niya, "Ria, huwag ka nang magbigay. Hindi ko rin gusto yung bonggang kasal na gusto ni Mama. Siya lang talaga ang nagpupumilit." Nagulat ako, sabi pa niya, "Ang plano talaga namin ni Mark, yung fiancé niya, simple lang. Gusto lang namin ng intimate wedding sa probinsya niya. Pero pag sinabi namin kay Mama, baka magalit, kaya hayaan mo muna siya magplano sa ilusyon niyang kasal." Natulala ako habang ako pinoproblema kung saan kukuha ng 50,000. Si Mama pala ang nagpapakalunod sa pride at image ng magandang kasal. Doon ko na-realize, minsan hindi naman talaga pera ang ugat ng gulo. Ego, Yung kung anong sasabihin ng ibang tao at minsan tayo yung nagbabayad ng presyo para sa pride ng iba. Ngayon, tahimik pa rin kami ni Mama, pero hindi na ako nagigilty gaya ng dati kasi alam kong tama yung desisyon ko na piliin ang sarili kong future kaysa sa pressure ng iba. At kung may natutunan ako dito, ito yon. Ang pagtulong hindi dapat sapilitan. Ang pamilya hindi mo dapat patunayan sa pera at ang pagmamahal hindi nasusukat sa halaga ng ambag mo sa kasal. Hindi ko alam kung darating yung araw na magiging maayos ulit kami ni Mama. Pero ang alam ko, sa lahat na nangyari, mas nakilala ko ang sarili ko at natutunan kong hindi masama ang tumanggi, lalo na kung kapalit ay kapayapaan ng isip. Kung kayo ang nasa sitwasyon ko, ipaglalaban niyo ba ang prinsipyo ninyo? O pipiliin niyo na lang ang katahimikan? Share niyo naman sa comments kung ano ang gagawin ninyo. Baka may maipayo rin kayo sa akin.